Wa jud ko kasabot sa akong gibati karong adlaw. Nadismaya ko, gisapot ko, naglagot ko. Wa ko malipay, wa jud ko nalipay. Nahadlok pod ko. Alang-alang sa kaugmaon sa Pilipinas. Asa na man ta padung ani? Sakto na unta to nga sa Blue Ribbon Committee nagsugod ang investigasyon sa flood control. Apan gitanggal si Marcoleta. Ngano? Gipulihan ni kinsa? Panfilo Lacson? Tinaw man gihapon ani B B M. Wa ako kabalong ko, wa ako kapadulong kung asa padung ang investigasyon ni ani. Basig balik na pod ni. Balik na pod sa mga Duterte. Kay ana ba na sila? Di gyud na sila moundang not unless dili nila mapildi ang mga Duterte. Human na. Human na ug pa, papriso nila si Tatay Digong. Wa man sila naging successful sa impeachment. Wa pod sila naging successful sa ombudsman. Diri na punta sa Senate. Ang atay. Gikambyuhan pati si Chiz Escudero. Chiz is out, Sotto is in. Unsa kay ginaluto ani nila? Makaduda. Ang pamulitika sa Pilipinas sobra karon ka worse. Grabe. Power tripping kayo ba? Mahay ko nga si Marcos ang naging presidente sa Pilipinas, support-suporta pa ko. Super pa ko pangaway sa una. Atay. Mura man din mo unay ni Inday. Dakong pagmahay jud, dako kay pagmahay. Diyos ko. Luoy lang kay ang Pilipinas. Grabe ang korupsyon, kapit o sa panginabuhi sa mga tao, kamahal sa mga palitonon. Wa jud mi asenso ang Pilipinas. Kanang gikan kay Tatay Digong ni tulbong na unta to, daghan kay infra projects. Murang oh shit, ang Pilipinas padulong na jud ni sa kuan sa pag-asenso. Atay, bigla man niliko, bigla man nihunong. Kay ang mga kwarta nahulog sa ayuda, nahulog sa bulsa sa mga yawa ng mga politiko, wa utroy sila nangalunod, no?
Tama sa Jessica Soho. Di jud ang baha makapatay sa mga Pilipino, di jud ang baha makalunod nato. Kung dili ang pagkagahaman, kang pagkahakog ang mga politisyan. Gikan sa national padulong sa ubos. Kung naay ghost project, naay flood control ghost project ang national government, pag-abot po nimo sa L G U, Diyos ko. Ngano? Ngano naay farm to my road to my farm na mga proyekto. Unsa pa? Napoy uban proyekto sa gobyerno, bawal mo unta ang kontraktor imuhang kuan kadugo ra. Kadugo ra pud sila ra pud kontraktor. <laughs> Diyos ko. Inani ka worse ang gobyerno sa Pilipinas, atay. Ganahan pa ba mo muuli ani? Kaya ako murag okay na lang magtinigo, magtiguang na ko dinhi dapita. Balhin na ang tag Espanya ani. Didto kay maayo pa didto, maayo pa imuhang imong free healthcare, free education sa imong mga anak. Lami ang imong retirement, lami pa. Kung sa Pilipinas ka, pitos na. Samot ka pitos karong panahon na. Mangita pa sa pamaagi nga mawala si Sara kay maglisod mi sa pildi ni Sara, no, sa twenty twenty-eight. Maghinaot lang gyud ta nga wa na sila laing mabuhat pa og and I pray wa man natuog ang Ginoo, naa man jud Ginoo. Ingasalig man sa kadaghanan sa atoa nga di gyud pasagdaan sa Ginoo. God has better plans for Philippines and I hope so. Og siguro ang matag usa ka nato nagahandom pod sa kaayuhan sa Pilipinas nga moabot ang panahon nga mobalik ang mga Duterte, Philippines will be great again. Tinuod nga being great. Kanang mutulbong balik. Gikan kay Tatay Digong, nihunong man sa panahon ni Marcos, tulbong na pod sa panahon ni Inday Sara. And we will all wish na si Sara ang maging presidente sa twenty twenty-eight. Kay siya ra ang tinuoray nga naay sakto nga pangutok, kanang panggobyerno nga alang sa katawhan, dili alang sa ilang bulsa ug ka kahakog sa kwarta. Busa kita maningkamot jud ta. Kung dili ta motingog, di ta motindog alang sa kaayuhan sa atoang nasod, wa jud tay laing mabuhat.
Wa na jud tay mabuhat para magbag-o pa ang kahimtang sa atoang nasod. Maluoy ta. Maluoy ta dili lang sa atong kaugalingon, kundi maluoy ta sa atong pamilya o mga sumusunod natong mga henerasyon. Luoy kay Pilipinas karon nga panahon. Luoy. Tindog ta. Tabang ta sa pagbag-o ning sistema sa panggobyerno sa Pilipinas nga di na maayo. Ikaw, unsa ang imong tingog? Sultihi niya ko.